Yan. What's up, mga kababayan? Magandang umaga. May nadaanan po kami kasing nagkakabit ng kuryente dahil nga po sa ngayon po ay araw ng Huwebes, walang kuryente dito sa Cabanatuan mula 6 ng umaga hanggang 2 ng hapon. Ang sanhi po kaya walang kuryente sa buong Cabanatuan dahil nga po dyan, ayan, nakikita nyo, nagkakabit sila ng main line o yung pinakaitaas na kuryente, yung galing mismo sa kumbaga power plant, yung nagsusupply ng kuryente sa buong Cabanatuan. Nagkakabit sila ng main line, ayan po. Kumbaga nagpapalit po sila ng mga poste. Inaalis nila yung mga posting kahoy dahil sa kumbaga mga luma na po siguro or masyado nang matatagal, saka medyo mababa. Kaya ayun, ay tinataas po nila, tapos medyo mahaba nga po yung poste na ikinakabit nila, kung kagaya po nito. Ayan, nakita niyo po yung poste, napakataas. O, ayan. Kaya po walang kuryente dito sa Cabanatuan ngayon, araw ng Huwebes. Yan po yung cause ng walang kuryente sa Cabanatuan. Yan po ang literal na buwis buhay na hanap buhay. Ayan, nakita niyo yung mga tao nasa taas po ng dulo ng poste. Talagang kung hindi ka po may kasanayan sa ganyang trabaho, sabi nga yung tinatawag na sawan, pagka ikaw ay may sawan, eh hindi ka obra magtrabaho sa ganyang hanap buhay. Dahil sa malulula ka. Kita niyo po kung gaano kataas yung poste. Yung haba po na yan mula ibaba, nasa 40 feet. Yung haba po na yan. Marami po yan. Hanggang doon sa gawi po doon. Ayun oh. Ayun. Halos yung kabilaan po yung nagpapalit ng main line na kuryente. Kaya wala po Cabanatuan, walang pasok ang mga estudyante mula elementary hanggang college. Suspended po ang klase sa buong Cabanatuan. Maging yung mga ibang establishmento na gumagamit ng kuryente ay maaaring nag-suspend din po ng pasok dahil nga po sa mainit. Dahil nga po yung panahon natin ngayon ay mainit na, hindi kagaya po ng araw na medyo sa ganitong umaga ay malamig pa. Eh ngayon po kahit maaga pa lang ay mainit na ang panahon. Kaya huminto po kami para may maihatid kami sa inyong kaganapan dito sa Cabanatuan kung bakit suspendido ang mga pasok ng mga estudyante. Tapos bumili din po kami ng lugaw. Ito, kumakain kami ng lugaw. Ano. Habang nihahatid namin sa inyo yung kaganapan, eh, kami po ay kumain ng lugaw. Ayan. Yung ganyang trabaho ay masasabi natin pong talagang pang professional, sabi nga. Nung mai-share ko lang din po, nung ako po ay nag-Iraq noong 2006, 2007, inabot ko rin po yung ganyang trabaho. Pero hindi ho sa poste. Ang amin naman po noon ay nagbabatak kami ng kuryente sa disyerto. Na ang laki ng kuryente ay halos gabinti. Kasi ang kuryente po sa Saudi ay 3 phase. Halos gabinti po yung kuryenteng hinihila po namin. Siguro ang humihilang tao ay nasa kulang 50 po kami katao. Hinihila namin yung kuryente na napakahaba. Kasi hindi po ubrang gamitan ng sasakyan dahil lulubog po sa disyerto, sa buhangin. Kaya obligadong tao-tao lang po ang maghihila. Ganyan po yung naging trabaho ko po noon nung nag-Saudi po, ay nag-Iraq po ako noong 2006, 2007. Kaya nga lang hindi ko nagtagal, kumbaga siguro mga 2 months, 3 months lang po kami nagtrabaho sa ganyan. Tapos nalipat naman po kami sa Aramco. Yung supply naman po ng diesel sa gasolina.
Ayan. Napakahirap po na trabaho po niyan. Talagang buwis buhay po yan. Trabaho po nila na yan. Kasi yung trabaho po na yan, kahit na sabihin nating daily routine na natin na trabaho or araw-araw na natin trabaho, kahit sabihin pa nating professional tayo, once na nagkamali ka po sa trabaho po na yan, ay sigurado sa lupa ka pupulutin pag nagkamali ka. Kaya hindi po ubrang magtrabaho sa ganyan, yung puyat, yung ika nga ay nakainom kagabi, magtatrabaho ka ng ganyan trabaho, ay delikado. Kaya kailangan pagka yung ganyan trabaho po ay talagang totally physically fit. Sabi nga po, hindi ka obra magtrabaho dyan na yung puyat ka o nakainom ka kagabi or may problema sa pamilya, delikado po yan. Kaya kailangan po yan ay talagang safe na trabaho.
Ay, Sumacab Este pala.
Yung kinalalagyan po namin na ito ay nasa highway kami mismo ng Maharlika Highway.
Sumacab Este.
Ang nakasasakop po ay Sumacab Este. Dito po kami sa may tapat ng Acropolis. Yung papuntang Vergara. Doon po ang liliko sa may Jollibee. Kung natatanaw niyo po yung Jollibee. Doon po sa Jollibee na yon, doon po yung likuan papuntang Vergara. Shortcut po papuntang San Jose, Guimba. Ang labas mo na doon sa may Kalibangbangan. Kaya lang ay hindi pa po siya allowed daanan ng mga heavy truck o yung mga buses. Yung iba ay dito dumadaan sa may Aliaga, yung mga bus, saka yung ibang truck.
Dahil nga sa hindi pa po passable yung tulay dahil may crack. Ayon po dun sa pinadala nilang message sa Facebook, tatagal po yung walang kuryente hanggang alas 2 po ng hapon. Nagsimula kaninang alas 6 ng umaga. Ito. Dadaan eh.
Ito na daw.
Lawak-lawak eh. Ah, may gilid pa.
Eh, hindi.
<clears throat> Tayo po ay lalakad na at dadaan pa po kasi ng palengke. At may pa-order po na
Kani salad.
kani salad saka salad. Eh, bibili po ng mga ingredients. Kaya tayo po ay pupunta na. Saka lulusong pa po sa Tumana. At magagrass cutter po kami dun sa aming kalamansiang maliit. Ayan o. Ayan yung mga tao. Magdadahan-dahan lang po tayo para makita nyo po yung mga gumagawa sa kalsada. Ayan. Medyo hindi pa high-tech po yung ating gamit. Ayan, nagbabibrate.
Ang sasakyan ng babibrate.
Ayan.
Ayan po yung mga naggagawa, ayan, mga nakabitin sila sa poste. Kaya kailangan po ay dahan-dahan lang po ang takbo para maiwasan po natin yung aksidente. Ayan, oh, mga naggagawa, oh. Nakabitin sila sa poste.
Hindi lang poste, kawad pa. Nakakatakot, grabe.
Oh, ayan, oh. Kakabit sila. Hanggang dito po sila sa may papaliko na nga po ng Vergara. Ayan. Yan po yung papuntang Vergara, yan yung tinatawag yung Jollibee po na yan. Yan yung nilalabasan po ng mga sasakyan na yan. O, yan. Tayo po ay didiretso.
Amis din ito mga pulis na to.
Ayan, hindi na po natin sila makikita. Ayan, yung posting inaalis, oh.
Oh, kinuha na yung bulok na gitna.
Ayan, go na po tayo. Ayan. So mga bago pa lang po sa channel namin o napadaan lang po kayo, ito po ang Cabanatuan City. Ayan. Sa mga taga Cabanatuan City, paki-like na lang din po at paki-subscribe para updated po kayo sa mga ilang-ilang kaganapan dito po sa Cabanatuan. Kung kayo po ay napadaan sa channel namin, ay pasubscribe na lang din po at paki-like. Ayan. Dito po tayo ngayon sa Any Pacific. Ito yung doctors na paaralan ng mga estudyante na nagna-nursing. Ayan. Ngayon po ay tinawag ng OLPO na dating doctors. Ayan. OLPO na po ang kanyang pangalan. Katabi naman po niyan ay yung Emerald Home Glass. Ayan, yung bilihan po ng mga salamin. Ayan. Shoutout po sa Home Glass sa Emerald. Ayan. At yung Any Pacific nga po, ayan. Robinson. Ayan. Ayan, yung Any Pacific Robinson. Ayan. Tayo po ay diretso pa. At malalagpasan naman natin dyan sa gawi dyan ay yung SM Cabanatuan. Ayan.
Ayan. Ngayon po ay hindi masyadong traffic dahil nga po sa walang estudyante. At yung ibang opisina siguro ay maaaring hindi rin po sila nagpapasok ng kanilang mga tauhan dahil nga po sa walang kuryente, walang aircon, eh mainit, hindi makapag-uopisina yung mga tao. Kaya sigurado po niyan, ang maraming tao ay ang mall. Nako, napakadaming tao po niyan sa loob ng mall. Siguradong dahil nga po walang kuryente, eh, doon po magtatambay hanggang hapon yung mga, lalo na po yung mga may baby. Eh siguradong diyan po tatambay. Ayan, ito po yung SM Cabanatuan. Ayan, madadaanan po natin yung SM Cabanatuan. Ayan, ayan yung SM Cabanatuan. Ayan, sigurado yan mamaya ay maraming tatambay po dyan dahil nga po sa walang kuryente. Ayan. Pagkalagpas po dyan SM, ay madadaanan naman natin ay yung circumferential. Yung papuntang City Hall at papuntang Central Terminal. Kung saan po ay dyan po ang sakayan papuntang Maynila at yung papuntang mga ibang mga bayan kagaya ng Guimba, San Jose, Bongabon, yan, Aliaga.
Bayan.
Eh, ang Aliaga po, ang terminal nila ay sa
Diyan din.
meron din sila siguro sa ano, sa Central Terminal, pero meron po sila dito po sa ano nga yung mall yun?
Saan ba sa Walter?
Sa Walter. Nandyan yung kasyang terminal nila sa Walter. Ayan, madadaanan naman po natin dito ay yung Hall of Justice. Ayan, dyan po naman yung Hall of Justice. Ayan, may gwardiya po na yan. Ayan, dyan po yung Hall of Justice. Ayan. Ito po, ang nakasasakop po dito sa Hall of Justice ay ito nga pong ACPA. Ayun, yung saan ko mga anak ko yun.
Ayan. Ito naman po yung isa sa pinakamatandang sementeryo dito sa Cabanatuan. Yan. Yan po ang isa sa pinakamatandang sementeryo sa Cabanatuan. Ang sementeryo sa Kapitan Pepe. Napakalaki po nito. Halos kung ilang ektarya po itong sementeryo po na ito na napakalapad at napakahaba sa likod. Yan. Yan po tayo dadaan sa gilid niyan dahil pupunta nga po tayo sa palengke ng Kapitan Pepe dahil nga po pansamantalang inilipat ang palengke dahil nga po yung palengke dyan sa mismong bayan ay ginagawa. Ayan. Ito po tayo dadaan. Ayan. Katabi naman po niyan, ito yung ospital na City. Ayan. Ayan, City Hospital, ayan. Ito naman po sa gawing kaliwa.